Chibi? Ah? Hi, Candy? Chibi? Yan. Ayan. Chibi?
Meanwhile.
Ano na naman ito? Ha?
Ano?
Ano ito?
Eh, ito eh. Kaunting rasyon lang.
Konti, ang rami mo kinuha.
Hi guys, so kumuha na naman po tayo ng rasyon sa kabilang bahay. Siyempre, o libre, edi kuhanin natin.
Eh, pwede naman tag-isa lang.
Sabi, Dapat tatlo lang yan. Eh, sabi ng kapatid kong pogi, eh, dagdagan mo na at gawin mo ng tigdalawa. Nahiya ka pa. Charot. Walang sinabing gano'n. Sabi niya, dagdagan ko pa raw ng isa.
Pwede naman kasi yung tag-isa lang, oh. Itong dalawa, oh. Itong dalawang ito, oh. Tag-isa nito lang, oh.
Eh, siyempre, baka mabitin ka. Oh.
Ako pa talaga <laughs> ginamit mo, ah. Ako ba talaga? Naku, pagka mga ganito, mga ganito, ayan.
Sige.
Malaki yung kain niya, malakas kumain. Pero pagka yung mga monay-monay lang, naku, di raw masarap.
Parang di ka hihingi ah.
Ah, ang sa akin lamang, ang dami. Sabi ko, tag-isa lang eh.
Sabi nga ng kapatid
Oh, ito lang pwede na, oh.
Oh, sabi ng kapatid ko, sige te, dagdagan mo na ng isa para tig dalawa.
So, tatlo ang kinuha.
Huwag ka hihingi, dami mong ebas.
Tatlo kinuha mo. Ibig sabihin, dalawa sa'yo. <laughs> Kilala kita.
<laughs> Dalawa sa'yo.
Dalawa yung sa'yo kakainin mo.
Mapagbintang ka masyado.
Nako na. Sige na, tumawa ka na dito sa ating munting tindahan.
Oo, mamaya wala na to.
Ayan, itong hopya.
Oo.
Hopya ni Kuyang.
Doon ka na, sige na.
Oh, sige na.
Doon ka na. Bye.
Bye. Ano?
Bye.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. <laughs> So, yun na nga. Kakainin na nga natin yung hiningi natin sa kabila, no? Siyempre, pag mga galing sa hingi, sa mga libre, ang sarap talaga. Alright, hanggang sa muli. Bye-bye! Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.